10 na ang naiulat na nasawi dahil po sa Bagyong Enteng ayon sa National Disaster Risk Reduction and Management Council.
Kasunod yan ang pagtawid ng bagyo sa Luzon kung saan ilang lugar ang binaha at napinsala.
Sabi po ng NDRRMC, subject for validation ang datos sa mga nasawi. 10 rin po ang naitalang sugatan. Wala namang naiulat na nawawala.
Sa Naga, Camarines Sur, dalawa ang kumpirmadong nasawi. Ayon sa City Disaster Risk Reduction and Management Office, isang lalaki ang nakuryente habang naghihintay na mailikas at isang babaeng sanggol na nahulog mula sa kama habang sila'y binabaha.
Dahil po sa malawakang pagbaha, isinailalim sa state of calamity ang Naga. 16 na barangay ang binaha. Sabi ng lokal na pamahalaan, nagkasabay kasi ang malakas na ulan at high tide sa Bicol River na konektado sa San Miguel Bay sa Camarines Sur kaya tumaas ang baha.
Sa Biri, Northern Samar naman, may dalawang nasawi sa pagguho ng lupa sa Barangay Santo Niño. Na-recover ang kanilang katawan sa paghahanap ng mga otoridad kahapon. Mahigit 20 oras ang nakalipas nang mangyari ang landslide. Base sa Office of Civil Defense ng Region 8, may apat ding sugatan sa insidente na dulot ng tuloy-tuloy na pag-ulan bunsod ng Bagyong Enteng. Bukod sa pagguho ng lupa, may mga ulat din ng pagbaha sa 15 bayan sa probinsya. Nagkaroon din ng pagbaha sa Samar, Eastern Samar, Biliran at Leyte. Sa datos ng OCD-8, halos 20,000 tao ang naapektuhan ng baha at pagguho ng lupa sa rehiyon.
Kaugnay po niya, narito po ang class suspensions ngayong Martes. Kanselado ang pasok sa lahat ng antas sa mga pampubliko at pribadong eskwelahan at opisina sa gobyerno sa Metro Manila at Calabarzon ayon sa Presidential Communications Office. Gayon din po sa La Union, Abra, Ilocos Sur at Nueva Vizcaya. Wala ring klase sa lahat ng private at public school sa Naga, Camarines Sur, Camarines Norte, Quirino Province, Ilocos Norte, Bataan, Pangasinan, Tarlac at Apayao. Habang preschool hanggang senior high school lamang ang walang pasok sa Benguet Province. Susubukan ng GMA Integrated News na ihatid ang mga pinakabagong anunsyo ng suspensyon ng klase. Pwede niyo rin pong i-check sa inyong LGU kung may anunsyo na. Abiso naman sa mga motorista. Suspendido po ngayong araw ang Expanded Number Coding Scheme sa Metro Manila ayon sa Metro Manila Development Authority o MMDA.
Hingi tayo ng update sa lalawigan ng Cagayan sa ulat on the spot ni Jasmine Gabriel Galban ng GMA Regional TV. Jasmine?
Raffy, magdamag naranasan ang pabugso-bugsong hangin at panakanakang pag-ambon sa malaking bahagi ng Cagayan. Bunsod niyan, inilikas ang 110 individual mula sa mga bayan ng Santa Ana, Claveria, Baggao at maging sa bayan ng Gattaran. Pero ngayong umaga, Raffy, ay pinayagan ng makauwi yung mga evacuees since maganda naman na yung panahon province-wide. Actually, sa monitoring ng PDRRMO ay maganda na yung weather conditions sa malaking bahagi ng Cagayan, kaya naman balik na rin yung klase ng mga estudyante sa iba't ibang mga paaralan sa probinsya ng Cagayan. Sa kabila ng maayos na panahon, hindi pa rin pinahihintulutan ang pagbiyahe ng ferry boat at paglaot ng mga mangingisda. Sa ngayon, walang reported na pagbaha sa mga low-lying areas sa Cagayan. Possible ang lahat ng kalsada at maging ng tulay. Nasa below normal level din ang antas ng mga major river system dito sa probinsya. Samantala mga kapuso, nasa signal number 2 pa rin po ang western portion ng Cagayan habang signal number 1 ang nalalabing bahagi ng probinsya. Yan muna ang latest mula dito sa probinsya ng Cagayan. Balik sa iyo, Raffy.
Maraming salamat at ingat, Jasmine Gabriel Galban ng GMA Regional TV.
Maging ang hanap buhay ng ilang residente sa Bacoor, Cavite, napuruhan sa pananalasa ng Bagyong Enteng. Balitang hatid ni Bea Pinlac.
Madilim, maulan at binabaha pa rin. Yan ang bumungad sa amin kaninang madaling araw sa Barangay Aniban 1 sa Bacoor, Cavite. Mahigit isang araw nang iniinda ng mga residente ang perwisyong dulot ng malakas na ulan at baha sa kani-kanilang mga bahay.
Ang kailangan po talaga namin dito, kuryente. Kuryente po talaga. Eh, nire-request namin. Kanina po kami tawag ng tawag.
Si Nanay Janeline naman nilusong na ang baha kasama ang mga anak niya para mga ibang barangay muna habang wala pang kuryente sa kanilang bahay.
Siyempre, apektado talaga. Mahirap pag walang kuryente. Siyempre, yun yung pangunahing kailangan ng mga tao. Naglakad muna kami paano. No choice naman kami. O, makiki-ano lang kami, makiki-ano ng kuryente.
Bukod sa kuryente, apektado rin daw ng ulan at baha ang kanilang mga hanap buhay.
Matumalon kasi walang pasahero sumasakay sa sobrang lalim ng tubig. Lagpas upuan ng tubig kahapon.
Yun po yung nagdulot ng baha dito sa amin. Parang natigil yung hanap buhay namin sa sidecar, paninda, tinda sa palengke, ganon.
Bea Pinlac, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Mga kapuso, nakatawid na sa Luzon ang Tropical Storm Enteng pagkatapos maglandfall sa Aurora at ngayon tinatahak ng West Philippine Sea. Itinaas ng PAGASA ang Tropical Cyclone Wind Signal number 2 sa Ilocos Norte, northern portion ng Ilocos Sur, buong Apayao, Abra, northern at western portions ng Kalinga at western portion ng mainland Cagayan, kasama na ang ilang panig ng Babuyan Islands.
Signal number 1 naman sa nalalabing bahagi ng Ilocos Sur, northern portion ng La Union, natitirang bahagi ng Kalinga, buong Mountain Province, Ifugao, northern portion ng Benguet, buong Batanes, nalalabing bahagi ng mainland Cagayan, rest of Babuyan Islands, northern at western portions ng Isabela, at northern portion ng Nueva Vizcaya. Malakas po ngayon ang ulan sa ilang bahagi ng bansa. Nasa ilalim ng orange rainfall warning ang Zambales. Ingat po kayo mga taga-riyan dahil seryoso ang banta ng pagbaha. Yellow rainfall warning naman dito po sa Metro Manila, Bataan, Tarlac, Pampanga, Bulacan at Cavite. Nakataas naman ang rainfall advisory sa ilang panig ng Occidental Mindoro, Antique at Aklan. Posible rin ang baha sa mga nasabing lugar. Sa mga susunod na oras, uulanin ang halos buong Luzon. Base sa rainfall forecast ng Metro Weather, posible ang heavy to intense rains sa ilang lugar na maaaring magdulot ng baha o landslide. Makararanas din ng ulan ang ilang panig ng Visayas at Mindanao. Huling namataan ng PAGASA ang sentro ng Bagyong Enteng sa baybaying dagat ng Laoag, Ilocos Norte. Taglay nito ang lakas ng hanging umaabot sa 75 kilometers per hour. Sabi po ng PAGASA, posible pang lumakas ang bagyo bilang severe tropical storm mamayang hapon o gabi bago ito lumabas ng Philippine Area of Responsibility. Umaga po bukas. Magiging maulan pa rin kaya? Update tayo sa lagay ng panahon. Kausapin natin si PAGASA Assistant Weather Services Chief Chris Perez. Magandang umaga at welcome sa Balitanghali.
Magandang umaga, Raffy, at sa lahat po na ating mga taga-subaybay.
O, maghahatid pa rin po ba ng mga pag-ulan ng Bagyong Enteng at anong direksyon ang tinatahak nito bagamat palabas na ng bansa?
Raffy, sa ngayon nga nasa dagat ito dito sa may bandang kanlurang bahagi ng Ilocos Region at inaasahan natin na posibleng bukas ng umaga ay tuloy na itong lalabas sa northwestern boundary ng ating air responsibility. Subalit dahil malawak ito, inaasahan pa rin natin na posible pa rin itong magdulot ng mga pag-ulan ngayong araw sa buong Ilocos Region, no? Yung tinatayang 100 to 200 millimeters of rain, heavy to intense na paulan, asahan pa rin ng mga kababayan natin dyan sa may bandang Ilocos Region. Kaya gaya nga ng nabanggit nyo kanina, meron tayong mga lugar na may warning signals number 2 and 1. Nandyan pa rin yung paalala natin na mag-ingat yung mga kababayan natin sa mga nabanggit na lugar sa mga posibleng pagbaha, lalong-lalo na po yung nakatira sa mababang lugar, at mag-ingat din sa mga posibleng pagguho ng lupa, no, sa mga kababayan natin nakatira na malapit po sa mga paanan ng bundok. Samantala, posible rin makaranas ng pag-ulan itong Cagayan Valley at Cordillera Administrative Region ngayong araw ng mga ulan na magre-range sa moderate to heavy, 50 to 100 millimeters of rain, Raffy.
Ini-enhance pa rin ba nitong si Enteng yung iba pang weather system dyan sa area, lalo pang pwedeng lumakas itong bagyo?
Sa ngayon, Raffy, ang nakikita nga natin ay patuloy naman pinag-iibahin ni Enteng yung habagat na siyang nagdudulot ng pag-ulan hindi lamang dito sa Metro Manila, kundi maging sa ilang bahagi ng Central and Southern Luzon area, particular na yung mga lalawigan nga sa kanlurang bahagi nito. Kaya aside dito sa Tropical Cyclone Bulletin natin, Raffy, nagpapalabas din tayo ng weather advisory para bigyang abiso yung mga kababayan natin sa mga lugar na maapektuhan ng mga habagat sa mga araw na ito.
Paano po ba nagpapasya ang PAGASA kung mananatili o alisin na sa ilalim ng storm warning signal ang isang lugar?
Well, Raffy, ang nangyayari kasi niyan, may projected tayong or tinataya tayong lawak ng malalakas na hangin na dala ng bagyo. Halimbawa, in the next 24 hours, yung radius ng hangin na posibleng magwarrant ng isyu ng warning signal number 1 ay abot sa Metro Manila, 24 to 36 hours, mag-hoist tayo or magtataas tayo ng warning signal number 1 sa Metro Manila. Pero kung in the next 12 to 24 hours ay dahan-dahan ng lalayo yung radius dito sa Metro Manila, then by that time ay posibleng alisin na natin yung warning signal number 1 dito nga sa Metro Manila. So ang mga pagtataas natin ng warning signal ay batay sa tinataya nating lakas ng hangin na pwedeng maranasan ng isang lugar within a forecast period. Pinaka malaki na nating lead time sa signal number 1 is 36 hours. And then habang lumalapit yung bagyo, mas umikli na yung lead time natin. At ganoon din, habang lumalayo naman yung bagyo, meron din tayong lead time para tanggalin yung nakataas na warning signal sa isang lugar.
At mahalagang masunod yan. Ano? Nalubog po sa baha yung maraming bahagi ng Rizal na hindi naman dati binabaha o kaya hindi ganun katindi yung pagbaha. Sa inyo pong monitoring, gaano karaming ulan ba yung ibinuhos sa bahagi ng Antipolo, Tanay at yung mga kalapit na bayan?
Well, dito sa Tanay, no, yung ating weather station nakapagtala ng 160 millimeters of rain. Nagre-range yan sa moderate, halos heavy na paulan, no? Sa Tanay station natin yan. Samantala sa ilang bahagi naman na nabanggit nyo, for example, sa may bandang Rizal, yung ating automatic rain gauge nakapagtala ng 67 millimeters of rain the last 24 hours. Sa may bandang Antipolo naman, 55 millimeters of rain. Nagre-range naman to na slight to moderate. Nga, dapat alalahanin mga kababayan natin, Raffy, na yung magiging epekto sa kanilang lugar ay magbabatay din hindi lamang sa dami ng ulan, kundi sa mga pagbabagong nagaganap din sa kanilang kapaligiran. Kung nagkaroon ba ng development, for example, yung mga dating malalawak na bukirin na pinupuntahan ng mga tubig ulan ay naging mga highly urbanized area na, then likely mas tataas talaga ang tsansa na magkaroon ng mga pagbaha sa kanilang lugar, depende sa ibabagsak ng ulan. So from time to time, no, mako-consider din natin na, for example, nung ilang dekada, ganito yung dami ng ulan, pero hindi naman agad nagbaha. Then after a decade or two, nagkaroon ng mga pagbabago, urbanization, and then umulan na same amount, and then nagkaroon na ng mga insidente ng pagbaha. So weather-wise at saka yung pagbabago sa kapaligiran natin, ilan lamang po yun sa factors kung bakit nagkakaroon din ng pagbabago sa epekto ng weather dito nga sa ating kapaligiran, nakakaranas na tayo ng mga pagbaha, for example.
Ayun nga, sana nga may consider sa urban development yung mga daanan ng mga ulan. Maraming salamat po sa inyong oras na ibinahagi po sa Balitanghali.
Maraming salamat din po at magandang araw.
PAGASA Assistant Weather Services Chief Chris Perez.
Ito ang GMA Regional TV News.
Ihahatid na ni Chris Zuniga ang mga balita ng GMA Regional TV mula po sa Luzon. Chris?
Salamat, Connie. Sugatan sa pamamaril ang isang dating Sangguniang Bayan member sa Dolores Abra. Sa Banna, Ilocos Norte naman, patay ang isang construction worker matapos na pagbabarilin sa ulo. Balitang hatid ni Jeric Pasiliao ng GMA Regional TV.
Dead on the spot ang 54 anyos na construction worker na si Isaac Kasay alias Bigso matapos pagbabarilin kahapon sa barangay Tabtabagan, Banna, Ilocos Norte. Tadtad ng tama ng bala ng baril sa ulo ang biktima. Sa investigasyon ng pulisya, nagpunta sa lugar ang biktima sakay ng motorsiklo at habang pauwi, dito na siya pinagbabaril ng mga hindi pa nakikilalang sospek. 21 basyo ng iba't ibang kalibre ng baril ang narecover ng SOCO sa crime scene. Narecover din sa bag ng biktima ang isang caliber 45. Ayon sa pulisya, dati nang nasangkot sa krimen ng biktima. Nabanggit daw sa kanyang asawa na may bumubuntot sa kanya nang maningil ito ng pautang. Sa ngayon, inaalam pa ng pulisya ang motibo sa krimen at pagkakakilanlan ng mga sospek. Sugatan naman sa pamamaril ang dating Sangguniang Bayan member na si Gregorio Castillo Sr. matapos pagbabarilin sa poblasyon Dolores Abra. Sa investigasyon ng pulisya, nasa loob ng sasakyan ng biktima at nakaparada sa tapat ng ibinebentang lupa nang tumapat sa kanya ang motorcycle riding suspect at saka siya pinagbabaril. Nagtamo ng tama ng bala ng baril sa ulo ang biktima na agad dinala sa ospital. Walang na-recover na anumang basyo ng bala sa crime scene. Iniimbestigahan pa ang pangunahing motibo at pagkakakilanlan ng mga sospek. Wala pang pahayag ang biktima na nagpapagaling ngayon sa ospital.
Jeric Pasiliao ng GMA Regional TV, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Dahil naman sa Bagyong Enteng, inilikas ang mahigit sa 50 residente ng Peñaranda, Nueva Ecija dahil sa pagtaas ng tubig sa ilog doon. Galing ang tubig na yan sa Peñaranda Dam. Mula sa tatlong barangay malapit sa ilog, ang karamihan sa mga inilikas, kabilang na ang isang buntis. Sa mga tent sa gym na sila nagpalipas ng gabi. May nakahanda ng relief goods para sa kanila at sa iba pang apektado ng masamang panahon sa Peñaranda.
Kumuha na po tayo ng update sa sitwasyon sa Naga City na nakaranas po ng pagbaha dahil sa Bagyong Enteng. May ulat on the spot si James Agustin. James?
Connie, may ilang barangay dito sa Naga City yung may mga pagbaha pa rin ngayon, pero simula kahapon ay nagsimula na rin man humupa yung tubig. Dito sa Barangay Triangulo, may bahagi na abot binti pa rin ang taas ng tubig. Sabi ng mga residente, malaki na raw ang binaba niyan dahil sa kasagsagan ng buhos ng ulan ay umabot pa hanggang bewang ang baha. Pahirapan ng pagpasok sa trabaho ng ilan. May gumagamit ng bota, mayroon din namang sinusong ang baha. Isa lamang itong Barangay Triangulo sa 16 na barangay na nakaranas ng pagbaha.
Nakasailalim na sa state of calamity ang buong lungsod. Dalawang naitalang patay, isang lalaki na kuryente at isang sanggol na 9 na buwang gulang na nalunod umano matapos mahulog sa kama sa kasagsagan ng pagbaha. Ayon sa lokal na pamahalaan, ngayon lang nila ulit naranasan ng ganitong kalalang pagbaha sa nakalipas na 3 dekada. Ang malakas na buhos ng ulan sinabayan daw ng high tide. Sabi pa ng LGU, ang ibinuhos daw na ulan sa loob ng 12 oras ay katumbas na ng 1 hanggang 2 buwan na volume ng tubig. Samantala, Connie, kanina pa natin nararanasan yung minsang pag-ambon at mahinang pag-ulan dito sa Naga City. Yan muna yung latest. Balik sa'yo, Connie.
Yes, James, meron pa bang mga nasa evacuation centers sa ngayon?
Yes, Connie, may mga barangay na may mga evacuees pa. Yun ayon dun sa Local Disaster Risk Reduction and Management Office. So tinanong natin bago tayo umere. Pero mamaya ikutan pa natin yung mga barangay na yan. Pero karamihan daw dun sa mga evacuee kasi dito sa Naga City ay sa mga kamag-anak din nila tumuloy. Yung iba naman talaga dahil umabot yung iba hanggang lampas tao yung taas ng tubig. Yun yung kinailangan na ilikas ng LGU noong mga nakaraang araw. Connie.
Maraming salamat at ingat ka dyan, James Agustin.
Pinuna ng Kamara ang mabagal umanong paggasta ng Department of Education sa pondo para sa mga mahalagang gamit gaya ng computer. Sa confidential funds naman, hindi raw alam ng mga kasalukuyang DepEd official kung saan ginastos ang mahigit 112 million pesos sa ilalim ni Vice President at dating DepEd Secretary Sara Duterte. Balita ang hatid ni Jonathan Andal.
Sa pagdinig sa Kamara para sa hinihinging budget ng Department of Education para sa susunod na taon, sinabi ni DepEd Secretary Sonny Angara na nagulat siya sa kanyang mga nadiskubre pagkaupo sa pwesto. 1.5 milyong piraso daw ng laptops, libro at iba pang gamit, 4 na taon na raw nakatenga sa warehouse ng kanilang logistics provider.
Nagulat ako na 4 years old na pala yung mga gamit doon. Since 2020 pa po yung mga kagamitan doon. So we're doing our best to get them out para hindi mag-deteriorate yung mga materyales, Your Honor.
Sinita naman ng mga kongresista ang DepEd sa mabagal umano nitong paggamit ng budget at natirang pondo. Halimbawa, sa 11 billion pesos na pondo para sa computerization program, 2 bilyong piso lang ang nagamit. Lalo't sa computer ratio daw ngayon, 30 guro ang nagkakasya sa kada isang computer.
Procurement issues po talaga.
Could you
Sa mga nagpi-fail po ang bidding ng mga learning tools and equipment namin.
I really noticed that mabagal ho kami sa procurement.
Pansin tuloy ni Representative Stella Quimbo.
Ang efficiency pagdating sa spending ng confidential funds ay 143%. Congratulations po. Pero pagdating naman po sa regular funds, napakabagal po.
Sabi ng mga opisyal ng DepEd ngayon, hindi nila alam kung saan ginamit ang 112.5 million pesos na confidential funds ng DepEd noong panahon ni Vice President Sara Duterte.
Kung alam ba namin yung details ng pinagamitan, we do not know because we're not part of the process po ng utilization and liquidation.
Naging controversial rin ang confidential funds ng Office of the Vice President noong 2022 nang lumabas na ang halagang 125 million pesos ginastos ng OVP sa loob lamang ng 11 araw. Matapos suriin ng Commission on Audit ang liquidation na sinabit ng tanggapan ng bise, nakitang 73 million pesos dito hindi pumasa. Sa Notice of Disallowance na may petsang August 8, 2024, tinukoy ng COA ang halos 70 million pesos na ibinayad na pabuya na cash, various goods at medisina. Pero wala raw kaukulang isinumiteng dokumento para maipakitang tagumpay ang isinagawang pagkalap ng impormasyon at surveillance. Kinuha rin sa confidential funds ang pinambili ng 3.5 million pesos na halaga ng lamesa, silya, computer at printer, pero hindi nilinaw ng OVP na gagamitin ang mga ito sa mga confidential activities. Ayon naman kay Representative Hervilla Luistro, sinubukan umanong pigilan ng Office of the Vice President ang COA na ibigay sa Kamara ang audit report nito.
Ayaw nila ipalabas kung anuman ang nilalaman nitong audit report that includes the notice of disallowances.
Ayon kay OVP spokesman Attorney Michael Poa, tutugunan nila ang mga puna ng COA.
Yan po ay subject to appeal. In fact, we are given 6 months under COA's own rules to appeal po yung notice of disallowance dun sa commission proper mismo. Magpo-provide tayo ng mga additional documents para po maipakita talaga sa COA na wala naman pong maling paggasta ng pera dito.
Hinihingan namin ng reaksyon si VP Sara sa mga isyu na lumabas sa pagdinig. Jonathan Andal, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Kapuso, alamin ang maiinit na balita. Bisitahin at mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.